Sa mga nangyayari ngayon, mapapasabi ka lamang ng, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo kami pinabayaan?" Ito'y dahil sa mga kaganapang tila baga ang mga Pilipino ay patuloy na ginigisa sa sarili nitong mantika. May pagbabago daw, pero sa mukha, oo. Sa sistema kaya, mayroon ding magaganap na pagbabago matapos na bumaba sa kanyang pwesto si dating House Speaker Martin Romualdez Marcos? O ito'y isang pakulo lamang upang sa kanyang hinagap at sa kanyang paniniwala ay magbago ang tingin ng tao sa kanya?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang umaga muli sa inyong lahat, mga kasama. Isa na naman panibagong edisyon ng ating pong or episode ng ating programang Dagundong, ang ating pagsasaluhan ngayon pong araw na ito. Sa ngalan po ng ating mga kaibigan at mga kasamahan po sa likod ng mga balita dito po sa na ating pinag-uusapan, muli nagpupugay ang inyong yayamanin sa Exit Swabing komentarista dito sa YouTube. Ako po si Ron Ramos, magandang araw po sa inyo lahat. Nagpahayag po ng kanyang kawalan ng tiwala sa Tri-Comm ito hong si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte. Ha? Dahil ho sa di umano'y, una, ay kahit naman siguro sino, ano ha, ay yung iba kasi ginagamit lamang ho ito mga komite na ito para ho talaga magpasikat. Tama ho yung termino, ano ha, na magpasikat itong mga tao na ito. Di ba ga? Kaya sa inyong lahat, ano ha, mga kaibigan, let's join Pulong Duterte doon sa kanyang panawagan. Kung meron tayong gustong malaman at gustong matuto hinggil sa mga usapin ng mga proyekto o mga infrastructure projects dito ho sa ating mga lugar, sa mga nasasakupan po natin, walang ibang paraan at wala tayong ibang gawin kundi tayo na mismo ang mangalap ng mga papeles o mga dokumento. Sapagkat kung Tri-Comm lamang ang inyong pagpakikinggan at manunood kayo sa telebisyon, manunood kayo sa mga online shows, sa Facebook, etc., sa social media, hindi ho niyan ilalabas ang lahat. Sapagkat una, ang papel ho ng mga yan ngayon ay pagtakpan. Lalo na at bumitaw si Martin Romualdez. Ako, yan ho'y mag-uumpisa na magtago. No? Sisimulan na ho niyan. Kaya ho siya bumaba na, sisimulan na ho niya ang pagtatago at mag-uumpisa na magkasakit kunwari, magpa-confine sa kung saan-saan, at binitawan niya ang pwesto para hindi siya magkaroon ng masyadong accountability.
Kasi kung siya pa rin na nakaupo at bilang speaker at lagi siyang wala para hindi siya maimbestigahan, eh may problema siya dyan. Di ba? Hahanapin ko, question siya lalo. Kaya ang ginawa nila, binitawan na nila ito. Binitawan niya na ito, pinag-usapan nila itong maigi, para lang sa ganun ho ay pwede siyang lumabas kahit kailan. Hindi na siya masyadong hahanapin. Kagaya ng ibang mga congressman, hindi man hinahanap. Dahil hindi na pag-uusapan, hindi ba? Sa kaso ni Martin Romualdez, ngayon, itinuon nila. Itong masakit dito sa mga demonyo na ito. Sorry ha, pero I am not supposed to, ika nga ay, to be harsh like this. Gusto natin swabe lang tayo. Pero talagang pinagmumukha na tayong tanga nitong mga tao na ito. Ginagawa na ho tayong, ano tayo, parang ginigisa na tayo sa sarili nating mantika. Grabe. Matindi na ho ang kanilang ginagawa. Matinding manipulasyon at mga cover-ups ang pinagagagawa nitong mga ito. Kasi kung ganyan, imagine, pagkatapos ng pakinabangan, iniwanan na. Ngayon, inilihis na nila ang usapin. Iniligtas na nila, inabswelto na nila itong si Martin Romualdez dito sa usapin ng flood control project. Saying na wala siyang kinalaman dito. At lahat ito ay may kaugnayan ay kay Zaldy Co na kinatawan ng Ako Bicol Party List. Bakit si Zaldy Co? Paanong magdedesisyon si Zaldy Co? Eh samantala siya'y naging chairman lamang ng House Appropriation Committee. At ang pinal na magdedesisyon dyan at pipirma sa kanilang mga gawain ay Speaker of the House. So ngayon, sa madaling sabi, inabswelto na nila si Martin Romualdez at solo na lamang nahaharap. Solo na lamang haharap etong si Zaldy Co dito sa usapin na ito. Ganoon na rin ang narrative nitong bata pa'y corrupt na na si Sandro Marcos. Nakapanghihinayang, pero that's the reality na dapat nating harapin. Bata pa, pero kurap na. Nakikipaglaro na sa mga ganitong klase ng transaksyon. Why? Di ba ga? Kaya, sana naman, ano ha? Sana naman ho eh, ano tawag dito? Sana naman ho eh, magising na ho tayong lahat. No?
Ayaw kong magyaya or what, pero magkakaroon ho ng, sabi nga ho ay paglalahad ng damdamin sa darating na September 21. Karapatan ho ninyo na lumahok sa mga ganyan. That is one of your constitutional rights na makiisa, makilahok sa mga pagtitipon at mag-usap-usap hinggil sa kalalagayan ng ating pamahalaan. Nasa konstitusyon yan. Right to create a union in relation naman sa ating mga trabaho, ano ay pag-create ng union. Kaya sa ngayon, wala tayong ibang pupwedeng pagkatiwalaan kundi sarili natin. Hindi sinabi ni Pulong na magtiwala kayo sa akin, hindi. Huwag kayo magtiwala sa Tri-Comm. Mabuting kayo na lang. So, ibig sabihin mas makabubuting tayo na lang. Don't even bother na kalimutan nyo na si Pulong. Ang importante ay makita ninyo ang tamang, tamang mga impormasyon. Kayo na mismo eh kanya. At tama yan. Sapagkat sino ba mga nakaupo? Self-proclaimed, but nandun ba si ano? <laughs> Hindi ko, sa Tri-Comm, sorry ha, hindi ko kabisado yung composition ho nito. Pero sa tingin ko, ay nandun itong si Bishop Taning. Oh, na natalo na pero andun pa rin. Yeah. Mga kaibigan, patuloy lang tayong manalangin. Patuloy lang tayong tumawag sa Panginoon sapagkat sa sitwasyon ho natin na ito, wala tayong ibang kakampi kundi sarili natin at ang ating Panginoon. Magsama-sama kayo kung gusto ninyo humarap sa madla sa September 21, kung gusto ninyo magpahayag, karapatan po ninyo yan. Wala pong pipigil sa inyo. At kung meron man pumigil sa inyo, let us know. Sapagkat walang sino man ang maaari pumigil sa inyong sariling pagpapahayag. Kaya lamang ay paalala, kung pupunta kayo doon ay iwasan ho ninyo na gumawa ng anumang bagay na magiging dahilan para maging magulo. Huwag kayong gagawa ng anumang mga bagay na magdudulot at magki-create ng anarchy-like event, ano ha, na mga pangyayaring tila mayroong anarkiya o namang sobrang kaguluhan, sapagkat baka gamitin naman nila yan para sila magdeklara ng martial law. Pero ito lang ho ang sigurado. Tayong lahat ay iginigisa ngayon sa ating sariling mantika. Pati kami, oo. Dahil ngayon na nananahimik na, kumusta na baga? Bakit wala na ang mga Discaya? Mukhang hindi na pinakikinggan. Ano nang nangyayari ngayon sa pagdinig nito? Meron pa ba?
O ito'y pagtatakpan na lamang? Kaya, mga kaibigan, maging matalino po tayo. Maging matalino. Maging matalino, pero mapayapa at hindi marahas. Iwasan natin ang karahasan upang nang tayo ay hindi masadlak sa mas malaking problema o suliranin. Tama po yun. Iwasan na ninyo yan. Sa ngayon, mga kasama, ako'y nagpapasalamat at kayo po ay nandyan. Salamat po sa suporta. At tayo po ay, tayo-tayo na lang ho magkakakampi para ho gisingin itong ating mga kababayan na ito. Ngayon o, may ilang mga matatapang ngayon at ika nga ho ay naglalakas loob na labanan ang kawalanghiyaan dyan ho sa mababang kapulungan. Isa na ho si Kiko Barzaga. Ala pang lumalabas na kasunod. Sino kaya ang susunod din eh? Sapagkat kung young blood din lamang naman ang pag-uusapan, eh, si Sandro Zamora, young blood pa rin, pero bata pa lang kurap na. Bata pa lamang ay sinungaling na. So, isa siyang trapo. Sana'y huwag nang magtagal ang mga ganitong klase ng tao sa larangan ng politika. Sana'y panalangin natin, ano ha? At patuloy na manawagan ng mga bagong dugo, ng mga bagong player sa sistema ng ating gobyerno. Ako, matanda na rin ako eh. Hindi na rin ubra. Ikalawa, ang sabi nga nila, para ikay maging isang congressman, you will need at least 200 million pesos para maging congressman ka. Ay para maging party list representative ka pa, it will be a little bigger than that. Dahil nationwide ang scope ng party list. But you see, lahat ng ito ay nakasalalay pa rin sa ating mga kamay. Ang mga nangyayari ngayon ay hindi ko masabing pagkakamali natin. Maaaring tayo ay biktima ng kanilang mga matatamis na pananalita. Maaaring tayo ay biktima ng kanilang mga masasamang balak at tayo ay iniligaw. Kaya bandang huli, nasa atin pa rin pong mga kamay ay ikapagbabago ng lahat ng ito. Gusto ba nating maging matino ang Pilipinas? Tandaan ninyo, lahat ng bansa sa buong mundo kinikilala ang Pilipinas bilang pinakamayamang bansa sa buong Asia at sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
Pangalagaan natin ito. Itaguyod at gamitin ang yamang ito para tayo umunlad. Gaya ng Singapore na isang maliit na bansa. Gaya ng Vietnam na dati nag-aaral lamang sa atin ng mga impormasyon. Pero tayo napag-iwanan na.
Dagundong, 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 Dagundong.
Bandang huli nagpatawad ang Diyos. Pero sa ganang atin bilang tao, hahayaan na lamang ba nating lumipas ang mga pagkakataon na masingil ang dapat singilin matapos tayong nakawan ng bilyong-bilyong salapi dahil sa flood control projects? Sumainyo isa na namang edisyon ng ating programang Dagundong ngayong araw na ito. Maraming salamat. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing tagapagbalita sa umaga. Ronnie Ramos, magandang araw.
Dagundong, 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 Dagundong.